Magandang araw sa iyo. Um, naranasan mo na ba yung magising ka mula sa isang panaginip na, alam mo yun, parang ang bigat? Hindi mo maintindihan pero alam mong importante?
Oo naman, nakakaintriga yung mga ganong panaginip.
Ganyan mismo yung nangyari kay Haring Nebuchadnezzar ng Babilonia. Pero ang mas matindi pa, hindi lang niya pinapahanap kung sino magpapaliwanag eh.
Ano yung utos niya ulit?
Kailangan muna sabihin ng tao kung ano mismo yung napanaginipan niya. Grabe, di ba?
Talagang nakakabaliw ng utos. Kaya pala lahat ng pantas doon, eh nanganganib, walang makasagot.
Oo. So dito sa pagtatalakay natin ngayon, gagamitin natin yung mga tala at source na pinadala mo para himayin natin itong napaka-importanteng panaginip sa Daniel Kabanata two.
Sige, talagang ano, mapanganib yung sitwasyon noon. Based sa mga tala mo, balisang-balisa raw talaga yung hari. Pinatawag niya lahat mahikero, engkantador, mga Kaldeo, sila yung parang mga wise men ng Babilonia.
Pero wala, walang nakasagot.
Wala, kasi nga imposible yung pinapagawa niya. Paano mo nga naman malalaman panaginip ng iba, di ba?
Dito na ngayon pumasok si Daniel. Pero teka, hindi siya yung sumugod agad, ano? Nung nalaman niyang may death sentence para sa lahat ng pantas, kasama na sila ng mga kaibigan niya, sina Hananias, Misael, Azarias, ano yung una nilang ginawa based sa sources mo?
Ah, ito yung mahalaga. Humingi muna si Daniel ng oras sa hari. Kaunting panahon lang daw.
Okay, para hindi mainit ang ulo ng hari.
Parang ganon. At pagkatapos, kasama yung mga kaibigan niya, ang ginawa nila, nanalangin sila. Humingi sila ng awa, ng gabay sa Diyos.
Panalangin talaga ang naging sandata nila.
Oo. At doon nga, sa isang pangitin sa gabi, pinakita kay Daniel yung misteryo. Makikita mo pa nga sa tala mo, bago siya humarap sa hari, nagpuri muna siya sa Diyos.
Okay, so punta na tayo sa panaginip mismo. Ano ba yung nakita ng hari? Yung bumabatabag talaga sa kanya?
Isang dambuhalang estatwa. Nakakatakot daw tingnan. Yung ulo nito, um, purong ginto.
Ginto. So, pinakamahalaga siguro.
Oo. At ayon mismo kay Daniel, base sa tala mo, yun daw ay si Nebuchadnezzar mismo at yung imperyong Babylonian niya. Marangya, makinang, parang ginto nga. Pero parang may hint din na hindi ito magtatagal mag-isa. May source ka pa nga man nagsabing mga sixty-six years lang daw yun. Medyo maikli lang.
Pagkatapos ng ginto, kano kasunod?
Pilak naman.
Tama, yung dibdib at mga braso pilak. So, bumaba na yung halaga ng metal mula ginto.
Pero may ibang katangian ba ito? Mas matibay ba or... Oo, yun nga. Hindi kasing flashy ng ginto, pero, sabi sa sources mo, mas matigas daw, mas matatag. Ito raw yung Imperyong Medo-Persian. Sila raw yung nagpasimula ng mas organisadong buwis, ayon sa isang source.
Ah, okay. Yung dalawang braso, may meaning ba yun?
May mga interpretasyon sa sources mo na baka yun yung simbolo ng pagsasanib ng Medes at Persia, dalawang kaharian na naging isa. At tumagal ito ng mga, ano, mahigit dalawang siglo.
Okay, ginto, tapos pilak. Sunod, ano na?
Tanso. Yung tiyan at mga hita yari sa tanso, mas mababang uri na naman ng metal.
Tanso. Ito, anong imperyo naman daw ito?
Ito yung Imperyong Griego, lalo na kay Alexander the Great. Kahit tanso na, hindi kasing presyo ng pilak o ginto, ito naman daw yung may pinakamalawak na nasakop. Parang rule over all the earth pa nga yung term sa isang tala mo eh.
Wow, gaano kalawak yun?
Sobrang lawak para sa panahon nila. At nabanggit din na gumagamit sila na maraming tansong sandata, mga kalasag. Pero tulad nung nauna, nahati rin ito eventually.
Tapos, yung mga binti. Bakal naman daw. Dito na parang tumitigas talaga, no?
Oo, dito na yung bakal. Pinakamatigas, pinakamalakas sa lahat nung nauna. Ito yung Imperyong Romano.
Romano? Yung tinawag na Iron Monarchy?
Exactly. Yun nga, dahil sa bagsik daw nito, dumudurog, naghahari. Sila yung nasa kapangyarihan nung panahon ni Jesus.
Ah, importante yun. Tapos, yung dalawang binti. May sinasabi ba yung sources mo dyan?
Madalas, iniugnayan sa pagkakahati ng Imperyong Romano, yung silangan at kanluran. At ito yung pinakamatagal sa apat na metal, mahigit five hundred years daw.
Grabe ang tagal nun. At sa pinakababa, yung mga paa at daliri. Medyo kakaiba ito kasi halo na raw.
Oo, dito na nagiging um, medyo komplikado. Pinaghalong bakal at luwad. May lakas pa rin galing sa bakal, pero may kahinaan na, marupok na dahil sa luwad.
So hindi na solid.
Hindi na. Sabi nga sa sources mo, tulad ng bakal at luwad na hindi talaga nagdidikit o naghahalo, yung mga kahariang ito, hindi raw sila magkakaisa. May mga nag-uugnay pa nga nito sa mga attempt sa Europe na magkaisa pero hindi nag-work out. Pati yung sampung daliri, baka raw sampung bansa or pinuno, ito raw yung mga kaharian sa mga huling araw.
Pero hindi lang yung estatwa ang laman ng panaginip, di ba? May isang part pa na parang game changer. Yung, yung bato.
Ah, oo. Ito yung pinaka-climax siguro. May isang bato raw, ang kakaiba, hindi tinapyas ng kamay ng tao. Basta lumitaw.
Tapos, Anong ginawa ng bato?
Tumama ito doon sa paa ng estatwa, yung mahinang part, yung may bakal at luwad.
At nadurog?
Buong buo, mula paa hanggang ulo, parang naging alikabok daw na tinangay lang ng hangin, wala nang natira sa estatwa.
Grabe. Tapos yung bato, anong nangyari doon?
Yung bato, lumaki raw ng lumaki, naging isang napakalaking bundok na pumuno sa buong mundo.
Wow! Ang laking transformation mula sa isang bato lang. Ano naman ang ibig sabihin nito base sa sources mo?
Dito malinaw si Daniel at sinusuportahan din ng mga tala mo. Yung bato, ito yung kaharian ng Diyos. Itatatag mismo ng Diyos, hindi ng tao.
Kaharian ng Diyos.
Oo, at hindi lang siya basta isang kaharian, wawasakin daw nito lahat ng naunang mga kaharian ng tao. At ito, ito yung mananatili magpakailanman. Maraming sources ang nagsasabi na ito yung uh, Messianic Kingdom na may kinalaman sa second coming ni Jesus, yung walang hanggang paghahari niya.
Kung ganon, parang ang isang malaking aral dito o tema ay yung sino ba talaga ang may hawak ng kasaysayan?
Eksakto. Yung sovereignty ng Diyos, nasa Daniel two point twenty-one nga yan, nabanggit sa sources mo, na siya ang naglalagay at nag-aalis ng mga hari, siya ang may kontrol. Kaya sigurado si Daniel eh, sabi niya, ang panaginip ay tiyak at ang kahulugan nito ay totoo. At parang pinatunayan naman ng history.
Nakakatuwa rin isipin yung ano, yung perspective. Yung hari, ang nakita niya isang majestic na estatwa, di ba? Parang simbolo ng galing ng tao, ng power.
Oo, magandang point yan. Kasi yun yung pananaw ng tao eh, yung kadakilaan. Pero sa ibang chapter ng Daniel, sa chapter seven, may binabanggit din sa sources mo na yung mga parehong imperyo, inilarawan naman sila bilang mababangis na hayop.
Ah, ayop, bakit naman?
Yun naman daw yung pananaw ng Diyos, yung tunay na nature ng mga makamundong kapangyarihan. Madalas, kahit gaano kaganda sa labas, mapanira pala, hindi banal, malaking pagkakaiba ng perspective, di ba?
Oo nga. So, para sa'yo na nagpadala ng mga source na ito at pinag-aralan natin, ano kaya yung pinaka-takeaway mo dito? Bakit mahalaga na malaman mo itong sinaunang panaginip?
Um, base sa mga pinag-aralan mo, siguro ang pinaka-importante ay yung makita yung big picture ng Diyos sa history, na may plano siya, na oo, may mga imperyong aangat at babagsak, pero sa huli may isang kaharian na mananaig yung sa kanya. Parang nagbibigay ito ng ano, framework sa pag-unawa sa mga nangyayari sa mundo. May katiyakan kahit magulo ang paligid.
Okay. At bilang panghuli, isang tanong na iiwan natin sa iyo para pag-isipan mo. Balikan natin yung pattern ng estatwa.
Pababa ng pababa yung value ng metal, ginto, pilak, tanso. Pero pataas naman yung tigas hanggang bakal. Pero sa dulo, naging marupok dahil sa halo ng luwad.
Hmm, oo nga. Interesting yung pattern na yon.
Based sa mga temang napag-usapan natin mula sa sources mo, ano kaya ang sinasabi ng pattern na ito tungkol sa, sa nature ng power, ng pamamahala, kapag nasa kamay lang ng tao, mula noon hanggang ngayon? Isang bagay na maaari mong pagnilayan.
Hmm, magandang tanong yan.
Hanggang sa susunod nating pagtatalakay.